Ang kwento ng pag-ibig nina Bobby Ray Parks Jr. at Zeinab. Si Bobby Ray Parks Jr., ang talentadong Filipino-American basketball player, at si Zeinab, isang kilalang social media personality, ay kamakailan lang kinilig ang marami sa kanilang nakakakilig na kwento ng pag-ibig. Paano kaya nagtagpo ang dalawang tanyag na personalidad mula sa magkaibang mundo? Nagsimulang mamukadkad ang kanilang relasyon nang ipakilala sila ng mga kaibigan sa isang charity event sa kabila ng kanilang abalang schedule. Nakahanap sina Bobby Ray at Zeinab ng pagkakapareho sa kanilang mga pinahalagahan at pagmamahal sa pagbibigay sa komunidad. Ano kaya ang mga sandaling nagpalapit sa kanila? Habang lumalalim ang kanilang samahan, madalas nilang ibinabahagi ang mga kislap ng kanilang relasyon sa social media, na kinagigiliwan ng mga tagahanga dahil sa kanilang tunay na pagmamahalan at masasayang interaksyon. Ang kanilang mga post ay nakakuha ng malawak na paghanga at suporta, na ginagawa silang isa sa mga pinakapinag-uusapang magkasintahan ngayon. Paano kaya nila nababalanse ang kanilang personal at propesyonal na buhay? Sa isang nakakakilig at romantikong galaw, kamakailan lang ay nag-propose si Bobby Ray Parks Jr. kay Zeinab sa isang maganda at maayos na event kasama ang mga malalapit na kaibigan at pamilya. Lumuhod si Ray sa ilalim ng mga kumikislap na ilaw at tinanong si Zeinab kung pakakasalan siya nito. Ano kaya ang naging reaksyon ni Zeinab sa hindi malilimutang sandaling iyon? Si Bobby Ray Parks Jr., ipinanganak noong Pebrero 19, 1993, ay kilala sa kanyang kahanga-hangang karera sa basketball na huling naglaro para sa Nagoya Diamond Dolphins ng Japanese B-League. May taas na 6'4", naglaro siya ng college basketball para sa NU Bulldogs bago subukan ang NBA noong 2015. Ano kaya ang mga hamon na hinarap at napagtagumpayan niya sa kanyang karera? Si Zeinab naman ay nakabuo ng matagumpay na karera bilang isang social media influencer, kilala sa kanyang engaging na content at charismatic na personalidad. Ang kanyang paglalakbay mula sa pagiging ordinaryong netizen patungo sa pagiging kilalang online figure ay tunay na kahanga-hanga. Paano kaya nagbago ang kanyang buhay mula nang magsimula siyang makipag-date kay Bobby Ray? Bukod sa kanilang romantikong relasyon, nakabuo rin ng malalim na ugnayan si Bobby Ray sa dalawang anak ni Zeinab. Malapit na sila sa kanya at tinatrato siya bilang isang ama. Ang tunay na pag-aalaga at pagmamahal ni Bobby Ray para sa mga bata ay nagpatibay pa ng kanyang lugar sa kanilang buhay. Paano kaya nakaapekto ang ugnayang ito sa kanilang dynamics bilang pamilya? Bago matagpuan ang pagmamahal kay Bobby Ray, naranasan ni Zeinab ang sunod-sunod na pagkabigo sa mga relasyon, lalo na kay Skusta Clee, isang kilalang rapper at miyembro ng sikat na grupong Ex-Battalion. Ang kanilang relasyon ay naging lubos na publiko at nagtapos sa masakit na hiwalayan. Paano kaya naapektuhan ng nakaraan ni Zeinab ang kanyang kasalukuyang relasyon kay Bobby Ray?
Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay isang patunay sa kapangyarihan ng koneksyon, ang kagandahan ng paghahanap ng isang taong kumukumpleto at sumusuporta sa iyo. Habang patuloy na lumalago sina Bobby Ray at Zeinab, sasabik ang kanilang mga tagahanga na malaman kung ano ang hinaharap para sa kanila bilang magkasintahan. Ano kaya ang mga bagong milestone na mararating nila sa kanilang relasyon?